Sa unang tingin ay masasabi mong nagdadalang tao si Nanay. Ngunit kung tingnang maigi ay may edad na at puti na ang kanyang mga buhok. Magsampung taon na daw itong kanyang dala-dala. Kung buntis siya, bakit hindi pa siya nanganak? Ano nga kaya ang kalagayan ni Nanay? Sa halos 40 anyos na bahay na ito nakatira si Nanay Shonie at ang kanyang mga apo. Matagal na daw kasing pumanaw ang kanyang asawa, kaya kung wala ang kanyang mga apo, ay nag-iisa na lamang dito si Nanay Shonie. Mapapansin din na nabulag na ang kanyang kaliwang mata. Nahulugan daw kasi ito ng mga alikabok ng yero noong kasagsagan ng lindol sa Mindanao. Luma na daw kasi ang mga yero at mga materyales sa bahay ni Nanay Shonie. Tuwing umuulan naman ay tumutulo na din ito.
So nagtataka kami mga bay, bakit maraming balde si nanay dito? Ito daw mga bay ay preparasyon para pag umuulan, no, dahil tumutulo ng bahay ni nanay. Itong mga balde mga bay ay nakalinya dito, dito mga bay, dahil tumutulo. So yan pala ang purpose bakit may mga balde dyan.
Mahirap ang buhay, sambit ni Nanay.
Nga nay, unsa inyo ang sudanon karon nay? Ngita lang gulay nay.
Sinusuportahan naman daw siya ng kanyang mga anak na may asawa na din sa ngayon. Kalimitan kasi sa mga anak ni Nanay mga bay ay magsasaka o naghihirap din sa kanilang buhay. Kaya't minsan ay kinakapos na din sila sa pangunahing pangangailangan. Naikwento nga ni Nanay Shonie sa amin kung wala na daw silang bigas, ay saging na lang ang kanilang kinakain. Katunayan mga bay, wala na daw din silang bigas para sa pananghalian nila ngayon. Buti na lang at may dala tayong kunting bigas, kaya ito kaagad ang niluto ni Nanay. Nanghihina man ngunit pinipilit ni Nanay na magtrabaho sa mga gawaing bahay. Ang mga apo kasi ni Nanay ay nagsisikap din na makapaghanap buhay. Dumidiskarte upang may maiuwing pagkain sa kanilang hapag.
Hindi namin matiis na tingnan lamang si Nanay Shonie habang ginagawa ang mga gawaing bahay.
Nay, halingan na ni Kwan, Nay, ha.
Kaya't nagmagandang loob si Camgirl upang tapusin ang kanyang ginagawa. Sadyang mahirap ang buhay. Ngunit napaka-grateful naman ni Nanay Shonie. Napaluha pa nga ito mga bay nang iabot namin sa kanya ang konting tulong na aming nakayanan.
Sa bagay, Nay, bahalag gamay, basta kinasing-kasing, Nay, no?
Ay, dako na na sa Ginoo.
Okay lang yan, Nay. Dili na magilak, Nay. Gamay raman kaayo ni siya nga help, Nay.
Sobrang liit na lang din kasi ng natatanggap naming sahod mula sa trabaho at ubos na din ang mga naitabi at naipon ko.
Oh, tanawa oh.
Parang
Kagamay akong tiyan sa una oh. Tanawa.
Ano nga ba ang kalagayan ni Nanay Shonie? Ano nga ba ang nangyari? Ano nga ba ang nasa kanyang sinapupunan? Samahan niyo po ako mga bay at ating alamin ang kalagayan ni Nanay Shonie.
Magandang araw po mga kababayan. Andito po tayo ngayon sa Barangay Datu Inda upang maghatid na naman ng tulong doon po sa ating mga kababayan. Tara mga bay, samahan niyo po ako at alamin po natin yung kwento ng kanyang buhay. Nay?
Oh. Tamo.
Okay lang magsulod, Nay?
Oh, sige.
Sige, pasok tayo. Sulod na, Nay. Ayan.
Pasensya lang ko ani kay murag lapos-lapos na gyud ni akong balay.
<laughs> Okay lang yun, Nay. Pagpasensya na daw po muna natin si Nanay at nang pagpapasok ka dito, bali, makakalabas ka din doon. Walay problema na, Nay. Unsa gani mo ang pangalan, Nay?
Siyo ni
Shonie, apelyado, Nay?
Gambay.
Ah, Shonie Gambay. Pila na imong edad karon, Nay?
69 na ko.
69 years old.
Ah.
Senior na, Nay. May tinatanggap na din na ana po'y ginadawat nga pensyon sa senior, no?
Nakadawat na.
Kinsa mong kauban, sino po yung kasama nyo dito sa may bahay, Nay? Kinsa yung kauban diri sa balay?
Mga apo na ako.
Imong mga apo.
Oh.
Pila ka buok nga apo nimo, Nay?
Duha ang dalaga.
Mm.
Isa ang ulitaw, isa ang bayong-bayong.
Subali lima.
Napa itong gamay.
Subali anak niyo po si Nanay. Unsay pangalan ni Nanay dito?
Lani.
Ayan, anak po niyo si Nanay Lani.
Oh.
Nakita po natin si Nanay Shonie no, nung pag-vlog natin doon kina Ate Lani mga kababayan. At yung agaw pansin po yung physical appearance ni Nanay. So Nay, amo alang mapangutana, Nay, matanong lang namin, ano pong nangyari sa inyo?
Oh, sige. Ako ah, gasakit ko.
Oo. Ah, may sakit po kayo.
May sakit ko.
Unsa inyong sakit, Nay?
Atong kining akong tiyan gadako. Ambot unsay kuan ani mayoma man siguro kung unsa ba. Wala lang ko kahibalo. Gipakuan naman unta sa doktor pero ope.
Napa-check up niya na.
Oh.
Tapos?
Tong buhi pa nang akong bana kanang lubong niya.
Oo.
Kapila na ko ma-ospital gyud. Sa kining akong hapo na pod. Gi oh, gihubak ko.
Hinihingal.
Tapos katong pag-abot nga unsa tong pitsaha siguro. Pila na siguro tong kuan kay dugay na.
Dugay na, Nay.
Tong sige linog gani.
Matagal na.
Oh.
2019.
Na adikti man na pud ning akong mata nahulugan og taya og sin. Mao ni nahuslo ni akong kuan kay dugo na gyud ang mag-agas.
Subali, may sakit po si nanay mga kababayan, no? Sa pagpatanaw ninyo sa doktor, Nay, unsa ang ano sa doktor, Nay? Unsa ang
May bukol-bukol daw diri sa akong kuan. Operahan ko unta pero di ko magsugot.
dili ka magsugot nga operahan?
Dili ko kay mahadlok ko.
Okay. Naingon ba sa doktor, Nay, kung taas ba ang chance nga makasurvive kung operahan ka?
Oh.
Unsa ilang giingon?
Wala man nag-ingon.
Wala sila nakaingon.
Ang kuan lang nila kung kuanon kanang i-operahan kung naa ko'y kwarta.
Ah, so wala pod og finances, Nay, no?
Ko, oh, gani.
Eh, medyo malaki kasi yung tiyan ni nanay. Mura og buntis, Nay, no?
Oo.
Kung tanawon, Nay, no?
Oh.
Kung dili makita.
Kuan man yun eh, makita man ni oh, tanawa oh.
Parang
Kagamay akong tiyan sa una oh, tanawa oh. Karon nag medyo nagkuan oh.
okay. Ano siya, Nay, gahi? Ah, matigas siya.
Usay gahi oh.
Okay.
Sakit na kung pisliton?
Ha?
Sakit, Nay, kung pisliton, Nay?
Dili man. Maglibot lang ang sakit diri. Ag diri magkuan sa akong kuan diri kuto-kuto. Ana.
So kung baga, Nay, mura og buntis, Nay, no? Pero hindi naman buntis si nanay kasi 69 years old na siya.
Oh.
Dugay na ni siya, Nay, nga imong ginadala-dala, Nay.
Oh. Dugay na.
Mga pila imong edad, Nay, nga nagsugod, Nay?
Kuan na ni, magpulo na ni katuig siguro.
10 years.
Oo.
Dugay na namatay imong bana, Nay?
Dugay na. Hapit na mag kuan 20 ka tuig.
20 years na.
Oo. Sobra na gani.
Okay. Sa karon, Nay, kinsa ang nagahatag og or asa unsa inyong panginabuhian, Nay? Ano po yung kabuhayan niyo, Nay?
Eh, mao lang ng senior na ko, pero kulang lang sa utang. Unya nakaatak pud kog kuan kanang 4 piece. Igo lang yun sa utang.
So bali, Membro kayo ng 4 Ps, tapos senior citizen, Nay, no?
Makaon lang na mo. Oo. Oo. Oo.
Kinsa ang mga anak nimo, na ba kay mga anak, Nay, nga nagasuporta sa imo diri, Nay?
Usahay ko na makita nila.
Ah, nagasuporta naman sila.
Ang mga taga. Oo. Oo.
Pila ka buok imong anak, Nay? Mapangutana namo, Nay.
5.
5. Naa na pod sila yung mga pamilya.
Ah, di pamilya na.
Okay. So bali ginabisitahan pud kanila diri, Nay.
Oo. Oo.
Sila ang nagasuporta sa imong mga pagkaon.
Oo.
Kay di nakakalihok, Nay, no?
Oo, gani.
Dili man pud mo mawad-an diri og mga konsumo, Nay.
Ah, usahay jud mawad-an jud.
Galisod.
Usahay karon gani ni wa may lungagon.
Wala mo lungagon, Nay?
Wala kay nakabsan na pud mi.
Ah. So wala na'y bugas.
Wala.
Matanong na ko, Nay, asa imong mga apo karon, Nay? Naa man ka kay kauban diri mga apo?
Ah, naningkamot in town.
Nagunsa sila, Nay?
Mangita. Bago lang kayo nag-abot tong isa to dito. Katong nagduyan-duyan kaniya. Nagkuan, oh, nagpasaan to sa kahoy siguro.
Ay, isa nimo to ka apo, Nay.
Pangwartahan nila.
Oh, para maka-income.
No.
Nag-eskwela pa to siya, Nay?
Nag-eskwela.
Unsa na nga year, Nay?
Second year.
Second year. High school.
Oo.
Okay. So, bali, ito po mga kababayan yung kalagayan ni nanay. So, sa karon, Nay, wala mo ilong agon.
Wala.
Kung wala mo ilong agon, Nay, unsa inyong ginabuhat, Nay? Unsa inyong kaunon?
Ay, mangita. Mangita.
Unsa inyong kaunon sa karon kung wala mo yung
Ano bag saging?
saging?
Oo.
Nya, okay lang sa inyo, ha?
Ah. Maning kuan man, anto so na, makakuan man.
Survive man? Tiis-tiis lang daw po muna mga kababayan. Nung pag wala daw silang makain, mamutol na lang daw sila ng saging para meron sila kahit papanong makain. Yung mga apo din ni nanay na kasama niya dito sa bahay mga kababayan ay nag-aaral. Tapos ngayon dahil Saturday, wala po silang pasok. Yun, kanya-kanya po silang hanap ng pwede nilang pagkakakitaan para kahit papano ay meron po silang maiuwi, no, na pangangailangan dito sa bahay nila ni nanay. Naba mo galisod, Nay, sa imuhang sitwasyon, Nay, kanang ingon ana?
Usahay kung abtang ko dire magkuan ko, magulam ko kuan, mga kun nay tambal, makakuan ko.
Magainom ka.
Oh.
Kasi hininghingal din po si nanay mga kababayan.
Oh, gahapo ko.
So, kini nay, sa ang imuhang tiyan nay, bugat na nay.
Kada gabi jud na maghapo ko. Oh. Oh. Di man pud kaayo, pero gaguot lang ba?
Sumisikip.
Oo.
Dili ba mahitabo nay nga kanang tungod sa nagdako na ninyo nga tiyan nay mahapo mo og samot?
Mao jud, maghapo jud.
Naapod, maghapo kag samot tungod sa naidala-dala nay no.
Oh. Oh.
Kung halimbawa po naatay mga kaigsuunan na gusto mag-help sa imuha nay, okay lang ba sa imuha nay nga magpa-check up ulit nay? Kung halimbawa nay ba nga nang naatay mga mutan-aw aning video na nya gusto sila motabang sa imuha, halimbawa kanang okay ra ba sa imuha nga magpa-check up ulit? Pa-check up tungod sa imuhang gibati? O dili na ka gusto?
Di jud ko gusto eh. Mahadlok ko. Kung mahadlok ko kung anong ko operahan.
Natatakot po kayo, Nay?
Di jud ko gusto eh.
So,
Wa ba ako nakaagig kuan, indiksyon. Kanang kuan.
sa COVID.
Oh. Kay panahon ato nag-abot ang COVID, ah. Paspas pud ko dire. Grabe kaya akong kuan. Gihapo pa ko, mao ning akong mata nya. Naglisod jud ko.
Pagka ano niyang mata mo, Nay, kasi nahulugan ng
Taya, taya sa oh.
sa sin? Bali, dako ang nahulog, Nay? Sa imong mata?
Dili man kanang murag pulbo, murag pulbos ba kay pag kuan nadala sa paglinog ba.
Natuluan lang? Ah. Tapos, tungod ato, Nay, mo na siya nga,
Ang sakit, gasakit na gasakit na hantod na wala.
wala ba nimo na pa-check up to, Nay?
Wala.
Ah.
Hantod gani maapektaran na pod ning isa ka pikas na akong mata.
Daming ano, Nay, no? Daming dinadamdam, Nay, no?
Daghan kaayo.
So, bali, at least kahit papano din, Nay, naa kay mga apo nga imong kauban diri sa imong balay, naa kay makauban, naa kay masangpit, panahon nga nagakinahanglan ka, no?
Oh.
Naa kay kauban. Kung naa kay mensahe sa imong mga apo, Nay, unsa imo ang masulti sa ila? Unsa imong mensahe para sa imong mga apo?
Ingon ako, kamong mga bata, magtarong mo, mag-eskwela. Kung nata dire. Nya kung kuan, paningkamot jud ta. Nya magsimba ta para nga walay kuan, street street lang.
Mga muyuta dito sa Ginoo nga mao ni.
Tanong ko lang ito na ha, ma-question lang na ako.
Oh, sige.
Ni Santo po sa iyong una na gusto pa ba ka nga maayo, Nay?
Aw, uy. O jud na.
Mao dyan na ang pangandoy, Nay, no? Din hinay, nalamid dala nga gamay nga bugas, no? Bali, kaon sa nako ang bugas, Nay. Yan. Nami diri gamay nga bugas, Nay. Kahit papano, Nay, naamoy malungag. Kay wala mo dai malungag karon, Nay, no? So, para kahit papano na amoy malungag, Nay. Ha? Tapos, Nay, pagpasensyahan nyo na, tungod pud sa kagamay na og sweldo namo, Nay, gamay ra pud kaayo ni nga cash akong mahatag sa imuha, Nay, ha? Palit nimo og sudan or unsa man imuhang gikinahanglan dinhi sa Pinoy-anan. Pagpasensyahin na, Nay, mao lang ni siya ang among makaya sa pagkakaron, Nay, ha? Since medyo naggamay man gud ang amo ang sweldo sa YouTube channel namo. So karon, Nay, kining ako ang ginatabang, Nay, sa mga kapareho pud nako nga nagakinahanglan, gikan jud ni siya sa amo nga kaugalingon nga bulsa. Tungod kay wala man milain nga makuhaan, Nay. Sa bagay, Nay, bahalag gamay basta kinasingkasing, Nay, no?
Ay, dako na na sa Ginoo.
Okay lang yun, Nay. Dili na magilak, Nay. Gamay raman kaayo ni siya nga help, Nay. Ayaw na maghilak, dili na maghilak. Ha? Ah, tara. Para na kay pamalit sa imong gikinahanglan diri sa balay. Dili po namo gusto, Nay, nga magsubo ka, Nay, ha? Ah, di na maghilak.
Dako na pasalamatan ako sa Ginoo. Lipay lang ko.
Nay, mga panalangin sa Ginoo, Nay, no, nga dili nato gina-expect usahay, Nay, no.
Oo. Gani.
And bisan pa man, Nay, unsa kalisod ang kinabuhi, basta maglaban lang jud ta sa kinabuhi, no.
Oo.
Kasi samtang natay gininhawa, naman jud tay paglaom, no?
Oo. Oo.
Di lang ta mawad-an og paglaom, Nay. And labaw sa tanan, Nay, temporary laman ta tanan dinhi sa yuta.
Oo. Oo.
Labaw sa tanan, ang ato ang pagsalig ug pagtuo sa Ginoo mao man ang pinakaimportante, no?
Oo, importante gyud. Oo.
Nabasahan gani nako, Nay, gusto lang po nako ma-share, Nay, ha. Nabasahan nako ganiya sa 2 Corinthians chapter 4 verse 18, no? Nga nag-ingon siya didto, Nay. Basahon na lang kaya nako, no.
Nindot mong gud siya, Nay, kasi bisan ako, Nay, nagaproblema ko, Nay, ba nga anak ko wala na ko'y sweldo. Wala na ko'y pantabang sa ako ang mga ginatabangan. Kasi, Nay, abi nimo, Nay, ambot ngano nga sa ako ang kasing-kasing, Nay ba, bisan og wala-wala pud mi, Nay, bisan og pobre lang pud mi. Ambot sa ako ang kasing-kasing gusto lang gud ko nga kining na ako'y mapalipay nga tao. Bahalag ginagmay, basta na ako'y mapalipay. Tapos gabi inay naga-stress ko, Nay ba. Anak ko, Nay, asa man ko magkuha og ako ang pantabang, Lord? Nagaistorya ko sa Ginoo, nagaampo ko, Nay. Anak ko, Lord, asa man ko magkuha og pantabang nako nga wala naman ko'y sweldo sa YouTube? Tapos ang akong sweldo sa ako ang trabaho, Lord, gamay man kaayo. Naga-worry ko, nagabalaka ko, Nay. Pero nagapasalamat ko sa Ginoo, Nay, tungod kay naa siya, Nay ba nga naga-comfort gihapon, nagapasalig, Nay, nga dili ta niya pasagdan, no? Tapos mo ni ang giingon sa 2 Corinthians 9 chapter 4, nabasahan ako ni ganiyang buntag, chapter 4 verse 18. Nindot kaayo ni Nay og hinaot nga kini makahatag pod og encouragement sa imuha, Nay, no? Ana siya, Nay, o si Apostol Pablo nagingon kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, no? Usahay makaingon ta nga wala na may paglaom tungod kay wala tay makita na iba, no? Wala tay makita, pero ingon ni Apostol Paul nga kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita kun dili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita dili molungtad og dugay, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan.
Oo.
Mao to nga reminded kaayo ko ani nga verse 9 nga anak ko, sige lang, bahala kung gamay na lang ang mananaw sa among YouTube channel, bahalag gamay na lang nay ang kining amo ang sweldo sa YouTube, basta kay mag aduna gyapoy paglaom, nay, naa gyapoy hope, nay.
Oo.
Kasi pag mag-hope ka kadtong mga butang nga dili nimo makita, I know, nay, nga naa gyapoy paghahimuon ng Ginoo, nay.
Oo.
Bahalag sa gamay nga mga ingon ani, nay, ah.
Oo.
Bahalag ingon ani lang kagagmay, no?
Oo.
Makadako gyapon nga kalipay para sa atong mga kaigsuonan nga nagakinahanglan, nay, no?
Oo.
Sige, nay. Bago ko mag-end aning amo ang vlog, nay, nakasanayan sa among YouTube channel, nay, nga magampo.
Oo. Oo.
Kinay, kabalo ko, nay, kini among gitabang sa imuha, nay, pantapal lang man jud ni siya kung sa atong mga gikinahanglan, nay, no? Labaw sa tanan ang atong masaligan mao atong Ginoo. Ug mao tong imong giingon, nay, padayon sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Bisan asa ta, isa ra man ta kalawas diha sa Ginoo, no? Sige, nay, magampo ko para sa imuha, nay.
Oh, sige.
Okay, let us pray. Most gracious and heavenly Father, maraming salamat po, Ama, sa Mga biyaya po na aming natanggap. Thank you kaayo, Amahan, sa pagpanalangin kanamo. Salamat sa kinabuhi ni Nanay. Sa diin amo pa sa Ginoo nga nakilhan, amo pa sa naistorya, Lord God, ug bisan unsa kalisod ang kinabuhi, Lord. Salamat nga ikaw ang iyahang great encourager. Ang mga paghangyog pagampo, Lord, nga panalanginan nimo si Nanay ug uban iyang mga apo dinhi ani nga panimalay. We pray, Father God, na ikaw mo'y mag-intervene sa ilang nga kinabuhi. Ikaw, Lord Jesus, mao ang magalihok sa ilang nga kinabuhi, Amahan. Labaw sa tanan, Lord, bisan pa sa sitwasyon ni Nanay, amo agi apon, Ginoo, nga ginaampo, Ginoo, ang kaayuhan iyang ginabati, Lord God, sa iyang ginabati. Kaayuhan, Amahan, bisan pa sa iyang panghapo, kaayuhan bisan pa sa wala man minasayod unsa ning nagabukol sa iyang tiyan. Pero nagahangyo mi, Lord, nga ikaw maga-touch, Lord God, magahatag og healing. Bisan pa, Lord God, dili pinaagi sa among kagustuhan, kun dili pinaagi sa imong will ug sa imong plano, Lord. Amo kining gina-entrust ang tanan nga na kanimo. Ug ang imong plano mo'y matuman sa among kinabuhi. Panalangin ni ang among YouTube channel, Lord God. Isa nga amo ang pangandoy nga padayon nga makatabang sa mga nagakinahanglan. We bring back all the glory to you, Lord. Praises, honor, and adoration. In Jesus' name, amen and amen. Salamat kaayo, Nay, ha. Salamat kaayo, Nay. Thank you, Nay. Ayan, so
Daghan po nga salamat.
Okay, walay problema, Nay. Walay sapayan. Instrumento lang mi sa Ginoo, Nay. Sige, so, maraming maraming salamat po sa ating mga kababayan na walang sawang sumusuporta at nagsishare, nagla-like ng ating mga videos. Mga kababayan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang ating mga videos, i-share ang ating mga videos para mas marami pa tayong maabot na ating mga kababayan. Kahit na sa ganitong mga pagkakataon, ganitong pamamaraan lamang po, mga kababayan, ay mais natin, no, mabigyan natin ng kaginhawaan, no, pansamantala yung ating mga kababayan. God bless, mga kababayan. Huwag niyo pong kalimutan. Stay connected to God. Bye for now.